Chairman. Uh, um, balikan kita, JP, no? Hindi ako CA member. Kinonfirm na si uh, Bonoan dun sa sinabi nyo. Doon sa mga binanggit mo doon sa plenario at ah, doon sa sa kamera gusto ko lang malaman meron bang nag uh, utos sa yo nag uh, sabi sa yo na na banggitin ang pangalan ni Senator Villanueva na ang tanging basis mo ay pinikturan mo ang isang telepono na hindi din sa'yo? Wala po, sir. Puntahan ko si uh, Bryce, uh, Mr. Chairman, uh, Engineer uh, uh, Bryce, nag punta ka rin sa Kamara di Representantes at uh, doon marami kang uh, sinabi, may mga picture, kagaya nung uh, sinasabi ni uh, JP na pinikturan niya yung isang telepono at di umano ito ay uh, conversation ni Joel Villanueva at isang uh, uh, Henry Alcantara. At uh, nakakalungkot man na kahit ito'y isang picture lang from a different phone, eh parang tinanggap na gospel truth doon sa kamera no may ipapakita rin akong picture sa iyo Bryce uh, paki itong picture na to Pakilakihan. Bryce naaalala mo ba yung uh, messages na ito Your Honor, ngayon ko lang po nakita yan. Wala po ako nababasang babasang ganyang messages po. Numero mo ba 'yan na uh, nakikita sa telepono? Numero mo ba 'yan? Numero ba ng congressman 'yan? Wala pong nakalagay na numero, Your Honor. So pareho pala dun sa binanggit ni JP, wala ring numero. Na naalala mo yung message na 'yan? Ako hindi po. Kasi may, may nakapagsabi na sa akin, ikaw daw ito. Paano kung ipagpilitan kung ikaw din yan? Ah, uh, nasa sa inyo na po yan, Your Honor. Pero hindi ikaw yan? Hindi po. Babasahin ko lang, Mr. Chairman, nakalagay dito, Congressman, Bryce, idiin mo si Sen. Joel dito. Bryce, sumagot, basta kayo na bahala sa akin, batchmate, huwag niyo lang akong ibalik sa Senado, sa Senate. Mr. Chairman, if we rely on pictures, anyone can claim anything. And let me show how easy it is to to fake this one Mr Chairman. 20 seconds Mr Chairman. Took, 20, took me 20 seconds, Mr. Chairman, to do that. Mr. Chairman, maaaring sabihin yung cellphone na nagpicture at ang metadata ng picture na ito ay para sabihin kinuhanan talaga no October 2023. Kanina si uh, Mr. JP nagsasabi baka 2022. Pakita din po natin kung papaanong mag-alter sa metadata of an image. Ganun po kadali, uh, Mr. Chairman. Mr. Chairman, bukod po sa napakadaling mag ng picture, inamin niya po mismo doon sa camera, and if we can show the uh, the minutes and the uh, the transcript of the hearing, inamin po ni uh, Engineer Bryce na wala siyang personal knowledge sa mga mensaheng ito. Can you confirm, uh, Engineer Bryce, Itong uh, binanggit nyo na your honor regarding sa mga text messages po, wala po. Kasi you're being asked to prove your allegations na may pruweba or usapan tayo or at least make sure uh, for fairness sake, sabi niya Rep. Adyong. Would you confirm na ito po yung naging sagot nyo, sir? Yes, your honor. So, ibig sabihin, here say, Mr. Chairman, daig pa po nito yung chismis. Nakakalungkot dahil uh, yung chismis trying to destroy me, my name, our family, our loved ones. May mga anak din ako, uh, Engineer Bryce, at higit sa lahat yung simbahan na aking uh, nire-represent na milyong-milyong tao ang... Uh, uh, nire-respeto yung aking pananampalataya.